Akala ko ay ligtas na ako, pero ang taong pinagkatiwalaan ko, siya palang may pinakaitim na lihim. Tinulak niya ako habang ako'y buntis. At sa pagbagsak ko, doon ko natuklasan ang kasalanang matagal nang ibinaon sa apoy ng nakaraan. Ano ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang galit? At sino ang batang babae sa lumang larawan na kamukhang kamukha ko? Manood hanggang dulo, dahil ang katotohanang mabubunyag ay mas masakit pa kaysa kamatayan. Malamig ang hangin ng gabing iyon. Ang buwan ay nagkukubli sa likod ng makapal na ulap. At ang katahimikan ng paligid ay tila may tinatagong panganib. Naririnig ko ang marahang ugong ng hangin sa labas ng lumang bahay ng aking biyenan. Nanginginig ako habang hawak ang tiyan kong unti-unting lumalaki. "Magpahinga ka na, Liza," malamig niyang sabi, habang nakatitig sa akin ng matalim. Ngunit sa likod ng kanyang tinig ay may kakaibang lamig na kumikiliti sa aking batok. Lumapit siya, dala ang isang tasa ng gatas. "Para sa iyo ito," anya, nakangiti ngunit walang init sa kanyang mga mata. Amoy ko ang kakaibang halimuyak mula sa tasa. Hindi iyon karaniwang gatas, may mapait na amoy na parang gamot. Tiningnan ko siya at saglit na nagtagpo ang aming mga mata. May lihim siyang itinatago, ramdam ko iyon sa bawat galaw niya. Pinilit kong ngumiti, ngunit kumakabog na ang aking dibdib. Kinuha ko ang tasa, ngunit hindi ko ito ininom. Paglingon ko, napansin kong nakabukas ang bintana. Sumisipol ang hangin, pinapagalaw ang kurtina na tila mga daliring umaabot sa akin. Bigla siyang lumapit. Ang kanyang mga hakbang ay mabigat, bawat tunog ay parang dagundong sa katahimikan ng gabi. "Hindi ka dapat nandito, Liza," bulong niya, halos walang tunog. "Sinira mo ang lahat." Nanginig ang kamay ko. "Anong ibig mong sabihin, Mama?" mahina kong tanong. Ngunit hindi siya sumagot. Sa halip, ngumiti siya, isang ngiting malamig, puno ng galit at kasinungalingan. Lumapit siya ng tuluyan at bago ko pa maintindihan, itinulak niya ako sa hagdanan. Bumigat ang mundo. Ang hangin ay tila huminto. Naramdaman ko ang biglang pagkirot ng aking tiyan. Ang pagtili ng hangin at ang pagdilim ng paligid. Habang bumabagsak ako, narinig ko ang mahina niyang bulong. Isang lihim na magpapabago sa lahat. Hindi sa anak ko ang dinadala mo. Ang salitang iyon ay sumabog sa aking isipan. Mas masakit pa sa bawat hampas ng katawan ko sa mga baitang. Naramdaman ko ang malamig na sahig sa aking likod. Ang pagtulo ng dugo sa aking mga daliri. At ang mga luha kong hindi ko na mapigilan. Ngunit sa gitna ng sakit at takot, May narinig akong kakaibang tunog mula sa itaas ng hagdan. Isang tunog ng pagbukas ng lumang kahon. At isang larawan ang nalaglag. Larawan ng isang batang babae na kamukhang kamukha ko. Ang larawan ay nadungisan ng dugo. At doon nagsimulang mabuksan ang madilim na katotohanan na matagal na niyang tinatago. Ang larawan ay nangingintab sa ilalim ng mahinang ilaw ng lampara. Ang mukha ng batang babae ay halos kopya ng sa akin. Parehong mata, parehong ngiti, parehong nunal sa pisngi. Hindi ako makapaniwala. Paano posible ito? Gumalaw ang anino sa itaas ng hagdanan. Siya iyon, ang aking biyenan, nakatayo sa gilid, hawak ang lumang kahon sa kanyang dibdib. Bakit sino siya? Halos pasigaw kong tanong, habang pilit akong bumabangon. Ngunit tumawa lamang siya, isang tawa na mababa, basag. Parang matagal nang kinulong sa dibdib at ngayo'y pinalaya. Ikaw ang dahilan kung bakit nawala siya. Sigaw niya, at tumulo ang mga luha sa kanyang mukha na puno ng galit. Ang anak ko, hindi ka niya dapat pinili. Hindi ikaw ang dapat maging ina ng apo ko. Ang kanyang tinig ay naglalagablab sa hangin. Parang apoy na gustong lamunin ang lahat ng nasa paligid. Nang ilapit niya ang kahon, nakita ko ang laman. Mga lumang dokumento, litrato, at isang maliit na pulang laso na may tuyong dugo. Siya ang tunay na anak niya. Mahina niyang sabi habang tumingin sa akin ng may halong puot at pangungulila. Ngayon ko lang napansin. Ang larawan ay may petsang higit sampung taon na ang nakalipas. At sa likod nito, may nakasulat na mga salita sa nangingitim na tinta. Para kay Liza, huwag mong hayaang maulit ang nakaraan. Nanginig ang aking katawan. Paanong ako ang nakasulat dito? Hindi pa ako ipinapanganak noong panahong iyon. Dahan-dahan akong umusad. Pilit iniaangat ang sarili sa bawat hapdi ng katawan. Sabihin mo sa akin ang totoo. Nanginginig kong sabi. Sino ang batang babae sa larawan? Ngunit bago siya makasagot, isang malakas na kalabog ang gumulat sa amin. Ang bintana ay bumukas at ang malamig na hangin ay pumasok na parang may buhay. Nalaglag ang lampara at pumutok sa sahig. Sumabog ang apoy at sumiklab ang kurtina. Umalis ka, sigaw ng biyenan ko. Ngunit sa likod ng kanyang galit ay may takot na ngayon sa kanyang mga mata. Habang gumagapang ako palapit sa larawan, nakita ko ang isang piraso ng papel na kumapit sa ilalim ng kahon. Isang sertipiko ng kapanganakan. Nakalagay doon ang pangalan ng batang babae. At sa ilalim ng T I na I ang pangalan ng aking biyenan. Ngunit sa ilalim ng T Amadi, nakasulat ang pangalan ng aking asawa. Nanlaki ang mga mata ko. Ang batang babae sa larawan ay hindi anak ng kanyang anak, kundi anak niya mismo sa sariling anak. Napasinghap ako. Ang bawat pintig ng puso ko ay parang pumupunit sa katahimikan ng gabi. Lumapit siya, nanginginig, umiiyak.
At sa unang pagkakataon, nakita ko ang isang ina na wasak ng sarili niyang kasalanan. Hindi mo dapat nalaman. Bulong niya, halos pakiusap. Pinilit kong itago para sa kanya, para sa amin. Pero dumating ka at nakita ko sa iyo ang mukha niya. Lumuha siya. At sabay kaming napalibutan ng usok mula sa nasusunog na kurtina. Ang init ay kumapit sa aking balat. Ang hangin ay puno ng abo at amoy ng nasusunog na kahoy. Ngunit sa gitna ng lahat, ang sigaw ng katotohanan ay mas masakit pa sa apoy. Habang unti-unti kong sinisikap tumayo, ang larawan ay dumikit sa aking kamay. Ang mukha ng batang babae ay tila nakatingin sa akin. Parang humihingi ng tulong. Ngunit bago ko pa maibalik ang tanong sa aking biyenan, narinig ko ang malakas na kaluskos mula sa kisam. At isang bahagi ng bubong ang bumagsak. Sumigaw siya. Ngunit ang sigaw na iyon ay naputol sa gitna ng apoy. Isang malakas na tunog ng kahoy na bumagsak. Isang ulos ng init at isang sandaling katahimikan pagkatapos ng lahat. Naiwan akong nakahandusay. Ang larawan pa rin sa aking kamay. At ang lihim na iyon, ng isang pamilya na binalot ng kasalanan. Ng isang ina na itinulak ang sarili sa dilim upang maitago ang katotohanan. Ngunit habang dumadaloy ang dugo sa aking hita, narinig ko ang mahinang tibok ng puso mula sa aking sinapupunan. Buhay pa ang aking anak. At sa gitna ng usok at abo, nangako ako. Hindi ko hahayaang maulit ang kasalanan ng nakaraan. Ang usok ay lalong kumapal. Ang apoy ay gumagapang sa mga dingding, nilalamon ang bawat alaala ng bahay. Naririnig ko ang mga halinghing ng kahoy na nasusunog. Ang mga piraso ng bubong na unti-unting bumabagsak sa paligid ko. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, may kakaibang katahimikan sa loob ko. Parang huminto ang oras. Habang hinahaplos ko ang tiyan ko, pinakikinggan ang mahinang tibok ng buhay na nananatiling matatag sa kabila ng lahat. Lumuhod ako. Pilit hinahanap ang daan palabas. Habang pinipigilan ang bawat ubo at hingal na gustong kumawala sa dibdib ko. Ang init ay halos sinunog ang aking balat. Ngunit ang mas matindi ay ang bigat ng katotohanang kakalabas lang. Ang bata sa larawan. Ang lihim na pilit niyang itinago. Ang kasalanang binura ng taon ngunit hindi kailanman nalimutan ng tadhana. Habang gumagapang ako, napansin kong may humawak sa paa ko. Nang lingunin ko, ang biyenan ko, duguan, halos hindi na makahinga. Ang mga mata niya ay namumungay, puno ng pagsisisi. Liza, mahina niyang sabi. Habang ang kamay niyang nanginginig ay inaabot ang larawan sa akin. Kunin mo to. Sabihin mo sa anak ko, patawarin niya ako. Hindi ko ginusto to, sinira ako ng takot ti. Gusto kong tulungan siya. Ngunit ang apoy ay masyadong malapit. Lumabas ka na, di. Mahina niyang utos, halos pabulong.
Ilabas mo ang anak mo." At sa huling sandali ng kanyang buhay, ngumiti siya. Isang ngiti ng isang inang matagal ng pagod sa kasinungalingan. Bago siya tuluyang lamunin ng apoy. Nanginig ako sa lugar na iyon. Habang ang init ng apoy ay humahaplos sa aking mukha. At ang luha ko ay humahalo sa abo sa sahig. Kinuha ko ang larawan. Itinago sa aking dibdib. At pilit kong hinila ang aking sarili patungo sa bukas na bintana. Sa bawat paggapang, naririnig ko ang mga alulong ng aso sa labas. Ang mga sigaw ng mga kapitbahay. At ang mga sirenang unti-unting lumalapit. Pagkalabas ko sa bintana, bumagsak ako sa malamig na damuhan. Habang ang hangin ay humampas sa aking mukha, tila binubura ang usok ng kasinungalingan sa aking balat. Naririnig ko ang tunog ng mga yabag. Isang tinig ang sumigaw ng aking pangalan. Liza! Diyos ko, Liza! Ang asawa ko. Tumakbo siya palapit. Yakap niya ako. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha at takot. Anong nangyari? Nasaan si Mama? Hindi ako makasagot. Ang mga salita ay tila natigil sa aking lalamunan. Tanging larawan lang ang aking naabot sa kanya. Kinuha niya ito. At nang makita niya ang mukha ng batang babae, nawala ang kulay sa kanyang mukha. Si siya ito, mahina niyang sabi. Ang batang palagi kong nakikita sa mga panaginip ko di. At sa sandaling iyon, ang lahat ay muling bumigat. Ang apoy sa bahay ay tuluyang lumamon sa mga labi ng lihim. Ngunit ang katotohanan ay nanatiling buhay sa aming mga kamay. Lumipas ang ilang oras. Nasunog ang buong bahay. Ang mga bombero ay naglabas ng abo at mga piraso ng kahoy na dating dingding ng aming tahanan. Ngunit sa ilalim ng mga guho, may natagpuan silang maliit na kahon na hindi tuluyang nasunog. Ang parehong kahon na hawak ng aking biyenan kanina. Binuksan ito ng pulis sa harap namin. At sa loob ay naroon pa rin ang mga liham. Mga sulat na isinulat ng aking biyenan para sa anak niya. Ngunit hindi kailanman ipinadala. Anak, patawarin mo ako. Ang lahat ng ginawa ko ay para maitago ang kasalanang sinira ako. Hindi ko alam kung paano itatama. Pero ang batang darating ay siyang magbubukas ng liwanag. Niyakap ako ng asawa ko. Mahigpit, puno ng pag-iyak. Liza, ang anak natin, siya ang tinutukoy ni Mama. At doon, sa gitna ng abo at lamig ng gabi, naramdaman ko ang kakaibang init sa loob ko. Ang bata sa sinapupunan ko ay kumilos. Tila tumugon sa mga salitang iyon. Parang sinasabi niya, tapos na ang dilim, Mama. Ngunit habang tumititig ako sa apoy na unti-unting namamatay, isang bagay ang gumuhit sa aking paningin. Sa bintana ng nasunog na bahay, tila may nakatayong anino ng isang babae. Nakangiti.
Hawak-hawak ang kamay ng isang batang babae. Pareho silang nakatingin sa akin. At sa isang iglap, ang hangin ay dahan-dahang tumigil. Wala nang apoy. Wala nang galit. Tanging katahimikan na lamang. At ang bigat ng isang lihim na tuluyang nabunyag at tinanggap ng gabi. Ang katahimikan pagkatapos ng apoy ay tila isang mahabang buntong hininga ng langit. Ang mga bombero ay abala pa rin sa pagwisik ng tubig. Ngunit ang hangin ay nagbago. Mula sa amoy ng usok, unti-unting naging amoy ng basa at lupa. Nakahiga pa rin ako sa damuhan, habang ang mga bituin ay muling sumilip sa madilim na kalangitan. Ang mga kamay ng asawa ko ay mahigpit pa ring nakayakap sa akin. Tila natatakot siyang baka mawala rin ako gaya ng kanyang ina. "Liza," mahina niyang bulong. "Patawarin mo si Mama, hindi ko alam hindi ko alam ang lahat ng ito." Hinaplos ko ang kanyang mukha. Nakita ko sa kanyang mga mata ang basag na pagkatao. Isang anak na nawalan ng ina at sabay nito'y natagpuan ang kasalanan na hindi niya kailanman pinangarap malaman. Hindi ko siya kinamumuhian, sagot ko. Pero kailangan nating tanggapin ang totoo. Kailangan nating itama kung anuman ang naiwan niyang mali. Tahimik siya. Tanging ang paglangitngit ng mga sirena at tunog ng tubig ang bumabalot sa amin. Pagkatapos ng ilang minuto, may lumapit na pulis, dala ang natitirang ebidensya. Isang maliit na pulang kwintas na may locket. "Ma'am, sir," sabi ng pulis. "Ito po ay natagpuan sa tabi ng labi ng ginang." Kinuha ko iyon ng may pag-aalinlangan. Bukas ang locket at sa loob ay dalawang larawan. Isa ng batang babae sa naunang litrato. At isa pa ng isang sanggol na hindi ko kailanman nakita. "May nakasulat po sa likod," sabi ng pulis. Dahan-dahan kong binaligtad ang locket. Nakasulat sa pinong titik. "Para sa ikalawang pagkakataon, ipanganak muli ang liwanag." Napatingin ako sa aking asawa. Pareho kaming natigilan, hindi maipaliwanag kung bakit nanginginig ang aming mga puso. Sa loob ko, gumalaw na naman ang sanggol. Isang marahang sipa. Tila paalala na may buhay pa rin kailangang ituloy. Lumipas ang mga linggo. Inilibing namin ang kanyang ina sa ilalim ng lumang puno ng mangga sa tabi ng nasunog na bahay. Walang marami ang dumalo. Tanging ilang kamag-anak, mga kapitbahay at kaming dalawa. Habang bumababa ang kabaong, isang malamig na simoy ng hangin ang humaplos sa aking pisngi. At sa loob ng katahimikan, parang narinig ko ang kanyang boses. Mahina, puno ng pagsisisi. "Salamat, Liza. Alagaan mo siya." Napaluha ako. Hindi ko alam kung guni-guni lamang iyon o totoo. Ngunit ramdam ko ang bigat ng kapatawaran sa hangin. Pagkatapos ng libing, bumalik kami sa lungsod.
Iniwan namin ang lumang bahay. Ngunit hindi ang mga alaala. Sa bawat gabi, kapag nakahiga ako't tahimik ang paligid, naririnig ko pa rin minsan ang mahinang iyak ng bata. Tila galing sa malayo. Tila mula sa panaginip na ayaw mawala. Isang gabi, habang nakaupo ako sa rocking chair at hinahaplos ang aking tiyan, may dumating na sulat mula sa abogado ng pamilya. Ang sulat ay nakapangalan sa aking asawa. Ngunit nang buksan niya ito, pareho kaming napahinto. Ang liham ay galing mismo sa kanyang ina. Isinulat ilang araw bago ang insidente ng sunog. Anak, kung nababasa mo ito, ibig sabihin ay hindi ko na nagawang itago ang lahat. Ang kasalanan ko ay dala ng takot at pagkasira. Ngunit ikaw ay dapat manatiling buo. Ang babaeng iyong pinili, si Liza, ay hindi aksidenteng dumating sa iyong buhay. Siya ang susi sa kapatawaran ng ating pamilya. Ang sanggol na kanyang dinadala ay hindi sumpa, kundi bagong simula. Tumulo ang luha ng asawa ko. At sa gabing iyon, ang huling piraso ng galit ay tuluyang nabura sa aming puso. Ilang buwan ang lumipas, at dumating ang araw ng panganganak ko. Ang ulan ay bumuhos ng malakas. Ngunit sa loob ng ospital ay maliwanag. Ang mga ilaw, ang amoy ng bagong pag-asa. Narinig ko ang unang iyak ng aking anak. Isang tunog na pumunit sa lahat ng kadiliman ng aming nakaraan. Niyakap ko siya. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang kapatawaran. Mula sa kanyang ina. Mula sa batang babae sa larawan. At mula sa sarili kong puso na matagal ding binihag ng takot. Sa tabi ko, ngumiti ang asawa ko. Hawak ang kamay ko. At mahina niyang bulong. Simula ngayon, tapos na ang gabi. Ngunit habang nakatitig ako sa aming anak, nakita ko sa kanyang mga mata ang parehong liwanag na nakita ko sa larawan noon. Parehong kulay, parehong ningning. At sa labas ng bintana, ang ulan ay huminto. Ang hangin ay dahan-dahang umihip. At sa ilalim ng liwanag ng buwan, tila may dalawang aninong magkasabay na lumalakad palayo. Isang babae at isang batang babae. Magkahawak kamay. Unti-unting naglalaho sa liwanag. At alam ko, natagpuan na nila ang kapayapaan. Pagkaraan ng ilang buwan, unti-unting bumalik sa normal ang aming buhay. Ngunit sa bawat umagang nagigising ako, may bahagyang lamig pa ring dumadaloy sa aking balat.
Isang paalala ng gabing halos lamunin kami ng apoy. At ng mga lihim na nagbago sa direksyon ng aming tadhana. Lumaki si Baby Amara ng mabilis. Ang kanyang mga mata ay malinaw na parang kristal. At sa tuwing tititigan ko siya, parang may kakaibang liwanag na gumigising sa loob ko. Tuwing siya ay ngumiti, tila may kasamang hangin ng pag-asa. Isang liwanag na nagbubura sa mga anino ng nakaraan. Ngunit isang gabi, habang pinapatulog ko siya, napansin kong bigla siyang tumingin sa may pintuan. Ang kanyang ngiti ay tila may kausap. Ang kanyang maliit na kamay ay kumakaway sa hangin. "Baby, kanino ka kumakaway?" mahina kong tanong. Ngunit tumingin lamang siya sa akin. At may sinabi siyang hindi ko agad maintindihan. "Mama, si Lola may bata daw." Nanigas ako sa kinaupuan. Ang tinig niya ay inosente. Ngunit ang mga salitang iyon ay tumama sa akin na parang malamig na hangin. Lumapit ako sa pintuan. Walang tao. Tanging liwanag ng buwan mula sa bintana ang naglalaro sa sahig. Pinilit kong ngumiti. Siguro ay imahinasyon lang ng bata. Ngunit habang isinasaayos ko ang kumot niya, narinig ko ang mahinang tawa ng isang batang babae mula sa sulok ng kwarto. Malambing, pamilyar, ngunit imposibleng totoo. Napalingon ako. Ngunit walang laman ang silid. Tanging larawan lamang ni Amara sa dingding. Ang aninong gumagalaw kasabay ng ilaw ng buwan. Kinabukasan, isinantabi ko ang nangyari. Ayaw kong magpadala sa takot. Ngunit sa mga sumunod na gabi, paulit-ulit na kumakaway si Amara sa parehong direksyon. Laging bago siya matulog. "Si Lola daw, Mama," sabi niya minsan. Sabi niya, masaya na siya. Hindi ko alam kung matatakot ako o matutuwa. Isang gabi, nagising ako sa gitna ng katahimikan. Ang orasan ay alas dos ng madaling araw. May malamig na simoy na pumapasok sa bintana. At ang kurtina ay marahang sumasayaw. Narinig ko ang mahina at banayad na pagkanta. Isang lullaby na hindi ko pa naririnig noon. Ngunit parang matagal nang pamilyar sa puso ko. Dahan-dahan akong lumapit sa kwarto ni Amara. Ang pintuan ay bahagyang nakabukas. At sa liwanag ng buwan, nakita ko siya. Mahimbing na natutulog. Ngunit may aninong nakaupo sa gilid ng kama. Isang babae. Nakayuko. Ang buhok ay mahaba. Ang postura ay pamilyar. Napatigil ako. Hindi ako makagalaw.
Hanggang sa marahan siyang lumingon. At doon ko nakita ang mukha ng aking biyenan. Ngunit wala nang galit. Wala nang sakit. Ang kanyang mga mata ay mapayapa. At sa tabi niya, isang batang babae na kamukha ng nasa lumang larawan. Nakangiti, hawak ang kanyang kamay. Hindi ako nakapagsalita. Hindi rin ako nakaramdam ng takot. Lumapit siya sa akin ng dahan-dahan. At sa boses na halos pabulong, sinabi niya, "Salamat sa kapatawaran, Liza. Ang anak mo siya ang liwanag na ipinangako." Napatigil ang oras. Ang lamig ng hangin ay biglang naging banayad. At ang paligid ay tila kumislap sa malamlam na liwanag. Ang dalawang anino ay dahan-dahang umatras. Hanggang sa maglaho sa liwanag ng buwan. Naiwan ako roon. Luhaan, ngunit magaan ang dibdib. Lumapit ako kay Amara. Hinalikan ko ang kanyang noo. At sa aking isip ay binigkas ko ang mga salitang hindi ko nasabi noon. Salamat, Mama. Wala nang galit. Puro pag-ibig na lang. Mula noon, hindi ko na narinig ang mga tawa o awit sa gabi. Ngunit tuwing dumadaan ako sa ilalim ng buwan, minsan ay nakikita ko sa gilid ng mata ko ang dalawang aninong magkahawak kamay. Isang ina at isang batang babae. Tahimik, masaya. Naglalakad patungo sa liwanag. At sa tuwing tinititigan ko si Amara, nararamdaman kong dala niya ang lahat ng iyon. Ang mga luha, ang kasalanan. At ang kapatawarang nagligtas sa aming lahat. Sa dulo, ang apoy ay hindi pala wakas, kundi daan upang muling isilang ang liwanag. At ang lihim na minsang nagdulot ng kadiliman, ngayon ay naging kwento ng paghilom. Kwento ng isang babaeng itinulak sa dilim, ngunit natutong bumangon upang yakapin ang liwanag. Hindi lamang para sa sarili, kundi para sa lahat ng kaluluwang minsang naligaw. At sa huli, natagpuan din ang kanilang tahanan. Huling yugto, ang liwanag pagkatapos ng dilim. Lumipas ang mga taon at ang mga sugat ng nakaraan ay tuluyang naghilom. Ang bahay na minsang nasunog ay napalitan ng bagong tahanan. Isang simpleng bahay sa tabi ng ilog, kung saan ang hangin ay laging sariwa, at ang liwanag ng umaga ay malayang pumapasok sa bawat silid. Si Amara ay lumaki na. Matalino, mahinahon, at may kakaibang tapang na tila minana sa lahat ng kababaihang dumaan sa dilim bago siya isinilang. Tuwing gabi, bago siya matulog, lagi niyang hinihiling na kantahan ko siya ng lullaby. Hindi ko alam kung saan ko natutunan ang awit na iyon. Tila kusa na lang siyang dumadaloy sa aking labi.
Isang melodya ng kapayapaan. Minsan, habang inaawitan ko siya, tumingin siya sa akin at mahina niyang sabi, "Mama, si Lola daw po masaya na." Sabi niya, tapos na ang gabi. Napangiti ako. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang mainit na hangin na parang yakap mula sa malayo. Tumingala ako sa langit. At nakita ko ang buwan. Maliwanag, payapa. Tulad ng huling ngiti ng aking biyenan sa aking alaala. Naunawaan ko na ngayon. Ang buhay ay hindi tungkol sa pagtakbo palayo sa dilim, kundi sa pagtanggap dito. Dahil doon mo lamang tunay na makikita ang halaga ng liwanag. Habang tinutulungan ko si Amara na matulog, tinapik ko ang kanyang buhok at mahina kong bulong. Ang liwanag ay laging babalik, anak. Kahit gaano kadilim ang gabi. Sa labas, marahang humihip ang hangin. Dala ang mga bulong ng mga kaluluwang payapa na ngayon. At sa bawat ihip nito, tila naririnig ko ang boses ni Mama. Mahina, banayad, puno ng pagmamahal. Salamat, Liza. Ngumiti ako. At sa wakas, alam kong natapos na ang kwento. Hindi sa sigaw o luha, kundi sa katahimikan ng kapatawaran. At sa liwanag ng bagong umaga, na unti-unting bumabalot sa aming tahanan. Wakas.